Hello guys! Magandang umaga! For today's video pala, i-vlog ko kung ano yung usually na ginagawa ko everyday papunta sa workplace ko. Ito talaga ang ginagawa ko guys everyday kahit sobrang aga pero laban lang tayo. After ko matapos mag-fix ng mukha ko, so nagpe-prepare ako ng sandwich para may makain ako habang nakasakay ako sa train papunta sa work. And of course, huwag natin kalimutan talaga mag-vitamins. Dito sa Norway, napaka-importante na kailangan mong mag-vitamins, especially vitamin D kasi wala nang araw dito during winter. Mga 30 minutes nga lang yung preparation ko guys, hindi pwedeng matagal kasi kailangan pa natin sumakay ng train. At luckily naman, malapit lang yung train station sa apartment na tinutuluyan ko. And of course, dahil sobrang maaga pa, dun lagi ako umuupo sa silent zone ng train. Kasi nga nakakatulog din ako. Napaka-importante na kailangan natin kumain muna kasi mamaya wala na akong time kumain pagdating ko sa workplace ko. Medyo malayo nga pala yung pinagtatrabuhan ko guys, pero at least 'di ba, regular naman ako sa work na yun. So aabot siya ng isang oras at kalahati by train. Ang maganda lang talaga dito sa Norway, sa train station nila may silent zone. Pwede kang matulog at saka isang oras, hindi mo namalayan, nasa Oslo ka na. Everyday, nakakatulog din naman ako ng isang oras papunta sa workplace ko. Ito na nga po yung train station na kung saan ako laging bumababa after isang oras at kalahati. At napakaganda ng train station nila dito kasi may mga ganyan siya, parang maliliit na billboards, mga commercial. At saka guys, napaka-visible kung saan ka pwedeng sumakay. Lahat nakikita nyo dyan sa screen. May mga updates yan sila palagi. 6 to 7 minutes walk lang pala from train station papunta sa workplace ko. Ang maganda lang talaga dito is sobrang safe siya. At saka maliwanag kahit 4 a.m. pala ng umaga yan. Pero maliwanag na talaga dyan kasi nga yung pinagtatrabahuan ko ay nasa city center lang ng Oslo, Norway. So at that time pala nag-snow kagabi kaya medyo may snow yung dinadaanan ko. And of course, nakakatulong din talaga yung snow dahil pag white yung nakikita mo, maliwanag yung daan guys. Yes, totoo yan. Paligid pala is mga offices yan siya. So, sobrang safe at saka comfortable naman ako maglakad dyan kasi maliwanag na at saka ako lang mag-isa ang naglalakad. Sa sobrang aga ko nga pumunta sa trabaho, ako lagi mag-isa dito. Yung pinakaunang naglalakad dito sa place na to. Yung this time pala ay hindi masyadong malamig kasi nga kakasnow lang kagabi. Usually kasi dito sa Oslo, pag nag-snow kinagabihan, pagka kinaumagahan hindi masyadong malamig. So finally, nandito na tayo sa hotel na pinagtatrabahuan ko at papasok na tayo. Let's go!
O diba, hanggang dito mag-isa pa rin ako kasi sobrang aga ko lagi pumapasok guys. Ngayon na nga, kasi nga breakfast time yung trabaho ko kaya kailangan maaga ako pumapasok. Na-remember ko tuloy dati nung first time ako dito nagtatrabaho, naligaw talaga ako guys kasi ang daming door na nakikita mo at hindi mo alam kung saan door na pwede kang pumasok. Nakakatakot naman kasi mag-open ng door, malay mo sa mga panglalaki pala yung door na na-open mo. Ay nako, siguradong magugulat ako pag open ko, lalaking room pala napuntahan ko. So ayan na nga, nasa ladies room na ako kasi marami pa akong time, nagawa ko pa talagang magsayaw-sayaw dyan. Kaya after nga sumayaw, exercise na din yun. Punta na tayo sa restaurant ko. Ganyan talaga usually ang ginagawa ko kasi kailangan kong i-ready yung sarili ko. 7.5 hours yung trabaho ko for today. At ayun na nga, para maging ready kasi sobrang aga pa, sasayawan na lang natin konti. Ayan na naman tayo kasi kahit saan tayo mapunta may salamin. Nakakatuwa naman kasi tingnan yung sarili natin sa salamin, di ba? Nandito na tayo sa restaurant. So ayan, may papakita ko sa inyo guys. Meet Shaira. Siya yung lagi kong katrabaho dyan guys. Kaya nakakatuwa naman na kahit papaano may kasama kang Pinay dyan sa hotel na pinagtatrabahuan mo. Gusto ko talaga dito sa kanya is laging nakasmile kahit malalim na yung problema. Charot! Pero yun nga, malaking tulong talaga yan na nakasmile yung mga colleagues mo.
Good morning, Kuya! Good morning, Kuya! Si Kuya Vicente ang aming <laughs> chef.
At ayan, may isa pa tayong Filipino colleague kung saan nasa kitchen naman siya na-assigned. So ayan, hindi ko na pinasilip lahat sa inyo kung ano yung ginawa ko sa hotel. Usually naman yung ginagawa ko lang is magsiserve, magte-take out ng mga dishes, at saka mag-give ng drinks. Buffet naman kasi yung breakfast na pinagtatrabahuan ko, kaya assist-assist na lang yung ginagawa namin. Time check, 3 o'clock in the afternoon na pala, pauwi na yan. So kanina nag-i-snow umaga, ngayon naman umuulan na. Kaya hindi mo talaga maintindihan ang weather dito sa Norway. Pero go lang tayo kasi kailangan natin magtrabaho. Papunta na din ako ngayon sa train station para sasakay na naman tayo pauwi ng bahay. Yung dinadaanan ko pala ngayon ay malapit lang yan sa walking street dito sa Oslo, Norway, kung saan tayo nagsha-shopping kung tourist kayo sa Oslo.
Every time na nga napauwi ako, lagi ko itong nadadaanan yung law school dito sa Norway. Nasa city center lang kasi ito siya, malapit sa train station. Sa sobrang laki nga nito, akala ng mga turista is yan yung palace dito sa Norway kung saan yung king and queen nakatira. Mapagkakamala naman kasi siyang palace kasi sa sobrang laki. Pero malapit lang naman talaga dyan yung palace kung saan nakatira yung king and queen. I think 2 to 3 minutes walk lang, nandun ka na sa palace. Makikita nga dyan eh kung saan yung train station. During rush hour nga pala, every time na umuwi ako guys, kaya marami nakapila dyan at nag-aantay ng train. Pero yun naman, kasya naman lahat. So ayan na nga, nakarating na tayo dito sa train station. At oo nga pala guys, nasa underground yung train station nila dito. Pero hindi naman lahat. Dito pala sa Norway, marami kang madadaan ng tunnel na nakasakay ka sa train. Normal na lang sa kanila dito kasi nga maraming mga malalaking bato dito sa Norway at malaki yung mga mountain nila. Kaya ginagawa nila ng tunnel para madaanan ng mga train at the same time yung mga commuters na nagda-drive din.
Nadadaanan ko nga pala lagi ang isa sa may pinakamalaking port dito sa Norway, which is called Drammen. Marami dito mga cargo vessels or usually mga tankers and passenger boat na din nag-i-stop dito galing sa ibang bansa. Kaya minsan hindi mo maiwasang makakakita ng Pinoy dito kasi nga dito din nagda-dock yung mga barko na sinasakyan nila at pinagtatrabahuan nila. Actually, parang lake siya tingnan, pero dagat yan siya, salt water. Sa kabila naman dyan, dun makikita yung mga port kung saan nag-i-stop yung mga cargo ship or mga cargo boat. Ang Drammen, nasa middle way yan siya kung pupunta ka sa mountain, kaya nadadaanan to sila palagi dito. Yung boundary siya papuntang cabin or mountains at papuntang Oslo, Norway. Inaantok na pala ako dito guys, pero nakikita ko kasi yung sunset kaya ayokong matulog kasi minsan lang to during winter.
Charan! After an hour and a half, nasa bahay na nga tayo and it's time to chill and rest. Thank you so much sa panonood guys. Paalam!